Putukan natin, oh. Pa! Ano ba? Hmm. Ayun na, ayun na. Ayosin natin dito, ah. Sinisigurado natin dito. Let's go. <tong> Ayan, yan. Skillan mo. Sayang naman. Dapat yung first skill kinuha mo, eh, no? Ang ina, parang... Nice. Oy, oy, gagay, mamamatay ka na. Oy, mau ka. Mau ka. <laughs> dyan, wala nang papatong sa akin. Dyan ka lang sa gilid. Dali natin dito. Mauka Ay, gagawin yung minion! Been... Oh. Matay ka? With... Kalma po, tutoy to lang ha. Sino ba, Cornelia? Alas, si Aldous. Utay na, magbaka mag-last kill si Aldous. Uwi mo na ako ha. Idipinsa mo lang. Ay, heal eh, mo, nga ako, heal mo ako. Heal mo ako, ilmo ako. Hindi na ako uwi. Thank you. Heal mo lang ako. Para hindi na ako. Ay, nako naman oh. Sakit naman oh. Sakit mo naman. Kalma lang ha. hi shit. Relax lang. Oy, mamaw ka! Anak Takbo! Ay, nakakatakot talaga, pre. Ay, grabe naman. May mga patipi-tipi pang nalalaman. Nakakatakot. Nakakatakot yung lineup natin dito, ha? Ah, yung kalaban, ano? Ay, nako. Oh, sige. Sige lang! <coughs> Asa ka pa, ha? Kalma yung puto mawala ng pag-asa! Do your best! Ala? Oy, gagi! Oy! Ba't walang bumibisita dito, no? Bumisita naman kayo dito sa amin! Ala, yun talaga inokyom ka, no? Ang tigas ng pututoy na itong tank nila! Hila, hila, hila. Uy, alika nga dito, tuliling. Mapututoy lang Back yan Basta saniban mo lang ako Masarap naman ako eh Ayan Sanib-sanib ka lang sa akin Diyan, Dito dito tayo Okay Good job Good job Ayan mm, Flicker ba yan? Samahan natin dun, no? Oh. Alika, alika. Dito, dito, dito. Let's go! Sige, dito! Attack nyo yung lo! Ito, turtle! Sige, attack lang! Tangin na, anong nangyayari sa inyo, eh? Ang bubo naman nito. Gago to. Tang ina min, naka na ako dito na stroke. Patay na yan. Sige, ayan dito sa baba. Tara, tara. Alright, good job! Sa mga putok-putok. Grabe yung putok ko. Basta may patong. Okay? Sige lang. Galingan mo magpatong, ha? Yan lang. Ganyan lang. Nandyan yata sa gilid. Back na tayo. Ay, shit. Back, back! Uy, baka ka! O, oh, di diba? Sige, iskilan mo, iskilan mo. O, oh, sige. Sige lang. Kalma po, tutoy lang, ha? Sige! Asarin mo! Naku, na-hook ka. Old, diba? Diba? Bakalis, ligad yan! Uy. Uy. Akala ko sa akin nag-last kill. <laughs> <laughs> Akala ko sa akin nag-last kill, e, eh? no? Yawa na yan. Okay, meron ka na last kill. Buti na lang, masarap yung putok ko, no? <laughs> Good job. Ah, shit! Nasusura siya, tako! Wait lang, wait lang, wait lang. Birada tayo dito. Kalma, birada lang, ha? Ay, nako. Nice one, nice one, Shin. Okay din, ha? Okay din. Okay, din. okay, okay nga yung combo, no? Isipisipin mo may patong tapos biglang putok. May puputok. Ay! Ay! Gago nandito pala! Ay! Sorry putang ina. Hindi ako nakakita doon. Sorry. Ay! Bubo putya! Sorry. Hindi ko nakita. Gago na yan. Hindi ko napansin. Nandun na pala. Malinan. Ay! Nako no. Patay tayo dalawa. Ayun na. Patay ka kay Aldos. Nako. Takbo. Nako. Nako, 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 nako. Alala, alala, may mga patipitipi, oh. May mga patipitipi sila, oh. Nagkamali tayo doon, ah. Hindi kasi, sorry kasi, kasi nabisi ako doon sa akin. Ay, gago! Ay, gaga! Akala ko malis! Hala, sorry, pangalawa na, puta! Sorry, sorry! Alala, tanga ako naman doon. Ba't ganun? blablang ko ako. Walang tanga ako doon, promise! Akala ko mali sila! Wala gago, ano nangyayari? Ba't tumata? Nagiging tanga ako doon! Tang inan, sorry, sorry, gago na yan. Putang inang prank ko to. Bastos naman, oh. Hindi ko napansin, putang ina mo. Sige lang, sige lang. Kaya lang po to, kaya pa to, kaya pa to. Sorry, sorry. Ang tanga ako doon, promise! きつい。 Aka bad trip naman, no, oh. Tang in na, promise. Gago tong prank na to, ah. Sumusobra na kayo, ah. Ayot na yan. Di na to nakakatuwa. Wait lang, wait lang. Farm lang tayo muna. Farm lang tayo muna. Tang in prangku prank ko yun, ah. Siniswerte yung putra ni limte na yan. Sige lang, sige lang. pasit lang tayo, ah. Bad trip ako doon, ah. Bad tripins, Super bad Bad tripin sa ah. gago na yan. Nakakapotragis talaga. Gago. Wait lang, wait lang, wait lang. Sige, skillan mo yan. Ang ina yan eh. Wait lang, wait lang. Sige lang, kanan tayo dito. Ay, ah, dalawang bisis na ako nakapatay. Ay, ah, promise. A... Dragis, tatlo talaga. Una-una doon, nagtanga ako. Tapos ngayon, nagtanga ulit. Ay, ah, hindi ko matanggap. Wait lang, wait lang, wait lang. Kayo may sanib siya din. May sanib, pre, kinuha yung kan. Kinuha yung last kill ni Kan. Oh, ah, if na-sun na to. Patay si san? Mm -hmm. O, Kan lang kayo muna ha. Relax lang tayo dito, ha. Medyo tinatamad ako, ha. Hindi ko matanggap. Tangin namin na matay pa tayo dito tatlong bisis. Ang sama, promise. Ang sama, sama. Ah! Mm -hmm. Uy, gago. Gago din na matay. Uy, gago nung ginagawa nito. Tangin ang bilis. Sige lang, sige lang, kaya pa natin to. Laban lang. Ayos lang ng patong. Bisit ah, nakakabadrip to ah. Okay lang yan, okay lang yan. Medyo nabibisit ako pero okay lang. Mali yung mga patong, ay yung mga kan ko eh, yung mga putok ko eh. Hinda kay sa akin ngayon ha, sinisigurado ko sa inyo. Brubruhain ko kayo! Marami pa naman ako naputukan. Pasit lang. Ayan o. Sige, banatan nyo. Sige. Sige, abol. Dito, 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 dito. Okay, back. Backpurs, backpurs! Wait lang ha, passion lang tayo dito ha. Hindi naman ako mawawan nito yan eh. Tank build yan eh. Sige lang, sige lang, sige lang. The The <laughs> tayo na yan. Alright, good job! Yung mid, yung mid! Yung mid! Yung mid! Pray dito, son! Son! Son!

Nice! Patay kang bata ka. Ay, nako! Sorry, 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 sorry! Hayop na yan! Ba't ganun? Naiirita yung puwet ko! <laughs> Wait lang, naiirita yung puwet ko. Ilo, ilo, hello. Wala, talo yan. ah. Hoy! Don't roll. Ge, kalma lang. Launch, Sige, wala sila. Wala sila, wala sila. Yung putok ko, King okay Oki. -okay. Sarap maglaro pag may Angela, no? Lalo na yung Angela ikan. Patungira. Pre, <laughs> pre, back up, dito, pre. one. Yan ang gusto ko. Masarap ang patong. I, I mean, I, I ang An lisli. Sige lang. Sige lang, sige lang. <laughs> Initiate retreat. Good job! Very good! Ay, yung Aldos, yung Aldos. Wait lang, yung Aldos, pre. Yung Aldos, pre, ha? Kalma po, totoy lang, ha? Kalma po, totoy lang, ha? San baksan! San sige san push mo 'yan. Sige sya push pushan! Sige! Ubusin mo 'yan. Gamitin mo yung pagkaungkoy mo. Yan! Gusan! Biralan san! Birana, san. Woo! Victory! Ha! <sighs> Buti na lang masarap yung patong ni Ma'am Chin. Ay, salamat. Good job.